Maging yung fire truck ano ay pinapaalis ano sapagkat ito ay nakahambalang dito sa gitna ng kalye ng Dagupan. Itong mga tent na naroon din sa kalye ay pinagbabaklas din, dinismantle ano.
Pahanap yung driver ng fire truck. Pahanap yung driver ng fire truck.
So, ito yung fire truck.
Pahanap yung driver ng fire truck. Paalis natin itong fire truck dito.
So maging yung fire truck na nakahambalang dito sa kalye sa Maya Dagupan ay pinapaalis. Ilang tow truck na yung ating nakita na halos puno na no, ng mga hinatak na sasakyan. Maging yung mga motorsiklo na hindi nakasuot ng tama ay pinapara at tinitikitan.